Okay po, topic natin ngayon, yung mga pagbabago sa katawan natin. 15 pagbabago sa katawan pagdating ng edad 30 and 40 years old. So, kung wala pa kayong 30 or 40, makikita nyo tong 15 changes. Huwag kayong magulat. At kung lampas na kayo ng 40, actually tuloy-tuloy itong mga changes. Eh. Okay? 1 to 15, iba dito, palagay ko hindi nyo pa alam. Number 1, babagal ang metabolism natin. Okay? Yung galaw natin, hindi nyo napapansin, pabagal ng pabagal. Tapos pataba rin tayo ng pataba. Actually, babagal yan hanggang mga 50, 60 years old habang nagkakaedad. So, mas hindi na natin nababurn yung calories, hindi mo lang alam yung galaw mo mas mabagal na, kaya mas tumataba tayo. So, kailangan mas konti kakainin mo to balance. Magugulat kayo, 30, 40, dyan na lumalaki ang bilbil. Number 2, ang muscle natin lumiliit. Okay? At hindi lang muscle, magugulat kayo, pati yung puwet natin. 'Di ba yung mga kabataan gusto nila malaki ang puwet nila, sexy, pero pag tumatanda, lumiliit ang puwet kasi nga lumiliit yung muscle, medyo flabby na siya. Tapos yung tiyan natin lumalaki. Sa babae yung breast, syempre mas nagsasag. Gaano kalaki ang baba ng muscle mass? 5%. Every 10 years, 5% ng muscle nawawala. Pagdating ng 60 years old, biglang bababa pa yung muscle mass. Kasi dahil yung testosterone, estrogen sa hormones natin. Number 3, ang buto natin, pinakamatigas yan hanggang 30 years old. Paglampas 30 years old na, ang buto natin unti-unti nang humihina. Unting-unti na rumurupok. So kung gusto nyo tumangkad, yung mga kabataan dyan, mga bata, matulog ng maaga, uminom ng gatas, habang teenager, humabol pa kayo. Siguro hanggang mga 20 years old, 21 years old. Pagdating ng mga 25, eh wala na. Pagdating ng 30, hindi na rin kakayanin, di ba? Hindi na rin lumalaki, tsaka yung buto, hindi na ma-absorb yung calcium. Number 4, ito number 4, pagbabago sa balat. Alam nyo naman to, di ba? Yung buhok, namumuti na, 30, 40, may white hair na yan, hair loss na yan. Yung balat natin medyo nagsasag na, nag-iiba. At number 4 din, mas maraming lumalabas na skin growth. Okay, may mga bukol-bukol lumalabas, mga age spots, magugulat ka. Ang dami nilang pula-pula, kung ano lumalabas sa katawan natin, may nunal, may ano, lahat yan.
Okay, yung skin less elastic, mas matigas, hindi na ganun kalambot yung balat. Parang medyo makunat na siya konti. Hair loss, white hair, humihina ang collagen. Okay, kaya dapat nga wag magpapaaraw. Number 5 change. Yung mata, lumalabo. Alam nyo naman, di ba? Pag 30, 40 years old, di ka na makabasa ng malapit. At yung mga ibang sakit sa mata, mga glaucoma at ibang sakit, panlalabo ng mata, mas nagkakaproblema. Number 6, ito baka hindi nyo to alam. Number 6, yung panlasa natin, pati pang-amoy, mainly yung panlasa, nababawasan. Nakikita nyo yung mga may edad, ayaw nila kumain. Pag ordinary luto, hindi na nila malasahan eh. Diba? Bakit? Wala nang panlasa. Yung dating masarap, hindi na masarap. Pero kung bata ka pa, 20 years old ka, lahat ng pagkain masarap. Diba? Pag medyo may edad na, umpisa yan, 30, 40, 50, wala nang taste. Kailangan sobra alat, sobra tamis, pati pang-amoy, hindi na niya malasahan. Kaya maraming may edad na mamayat. Number 7 change, magugulat kayo dito. Pag nagkakaedad, 30, 40 years old, 50 years old, mas hindi ka na pinapawisan. Di ba yung mga bata, pag 20 years old, teenager, talagang maanghit, di ba? Talagang maglaro lang, pawis na pawis, puro body odor. Pero pag matanda na, 40, 50, 60, lumiliit ang sweat glands. Mas hindi ka na pinapawisan, mas hindi na rin ang body odor. Yun din. Actually, pati yung buhok. Pati yung buhok. Tingnan niyo yung buhok sa paa. Pag bata ka pa, haba naman buhok mo sa paa. Diba? O sa kamay. Tapos pag tumatanda ka na, lalo na kung 40, 50, 60, nawawala na yung mga buhok. Kasama yun. Sa hair loss, sa skin changes, pati sweating, less pawis. Okay? Number 8, pati yung kuko natin. Pag bata ka, ang bilis ng tubo ng kuko natin eh. Tumutubo siya ng 0.123 millimeters per day. Pero pag tumatanda na, 30% slower. Mas hindi ka na nagne-nail cutter kasi nga mabagal na rin yung growth ng kuko. Bakit? Blood circulation. Mas mahina na yung blood circulation, mas barado yung ugat, mas hindi na. Tsaka syempre, pag may edad, marami ng problema sa kuko. Yung iba, namamatay yung kuko, lalo na sa paa. Number 9, magugulat kayo dito.
Marami ng physical injury changes. Ano to mga physical injury? Number 9. Pag edad 30 to 40, dyan lalabas ang back pain. Di ba? Nang bata ka, wala ka naman back pain eh. Pero pag 30, 40, nako, tuloy-tuloy na yung back pain. Tuloy-tuloy na yung joint issues. Di ba? Yung neck pain, yung mga joint. Tapos, pag napilay tayo, nabangga tayo, dati isang araw, dalawang araw, gumagaling na. Ngayon, yung pilay natin o yung injury natin, 2 linggo ayaw pa gumaling. Bakit? Kasama po yun eh, sa pag-edad. Yung injury, mas mahina na yung galaw ng mga selula natin, mas matagal yung paghilom. Okay? Slower response to physical injury, back issue, and joint issue. Number 10, ito siguro mga age 40 and 52 ay yung mga ihi ng ihi, di ba? Mga babae, madalas na magka-UTI. Di ba? May problema sa pantog, ihi na ng ihi. At medyo walang gana na sa sex. Okay? Kasama yan sa 30, 40, 50. Pag teenager, halos talagang sobrang taas ang interest sa sex. Pero pag 30, 40, 50, pahina ng pahina ang interest pati sa mind. Number 11, ito ay dahil sa hormonal fluctuation. Okay, mga babae, pag edad 40, bumababa na yung estrogen nila, malapit na mag-menopause, di ba? Naiinitan na, di ba? Mainitin na ulo, masungit na, less energy na, kasi nga yung hormonal changes. Yung mga lalaki, humihina din ng testosterone. Kaya nga mas nakakalbo dito, nababawasan ng buhok sa katawan, mas mahina na rin sa pagtatalik. Hindi na ganun katagal, kalakas, at yung interest nababawasan. At yung capacity magbuntis nababawasan din. So 30 to 40, mas hirap na makabuntis. Pati yung mga semilya ng lalaki, yung itlog ng babae, mas hindi na ganun kalakas. Okay? Number 12, ito magugulat kayo, mental and emotional changes. Okay? Number 12, memory, di ba? Mas brain fog na tayo. Mabilis na makalimot, di ba? Pag bata ka, hindi ka makalimot. Pero pag 30, 40, 50, hindi na makaalala, nakakalimutan yung pangalan. Actually, yung utak natin, medyo nababawasan pala ang nerve cells. Okay? Pag age 30 and above, 50,000 neurons nawawala per day. Okay, nag-a-adapt naman yung katawan natin. Kailangan lagi nag-aaral, lagi ginagamit yung utak. Pero more brain fog, more memory decline pag tumatanda. Lalo na pag senior, papunta na sa, di ba, mas mahina yung utak.
Number 13, ito, actually ito, bago to, shocking to number 13. Pag tumatanda ka na 30 to 40, may good news din pala. Your personality stabilizes. Medyo mas maganda na yung personality mo. A little dapat mas kalmado ka na konti. Kung dati anxiety, depressed, dapat pag 30 to 40, kailangan mas less depressed, mas masaya konti. Kasi nga ang mga teenager, di ba, very emotional. Di ba, isip nila, teenager ako, 20 years old ako, kailangan may papatunayan ako sa mundo, ganito gagawin ko. Pero pag 30 ka na, eh medyo baka may asawa na, may anak na, mas stable na konti. Okay? Pagdating ng 40, dapat mas kalmado ka na. Kasi kung, ito nga tip ko sa mga may anxiety and depression. Eh. Kung teenager ka or edad 20s, nagka-ang panic attack ka, nagka-depression ka, feeling mo end of the world, di ba? Ano nangyayari sa akin? Pero kung kayo ay edad 50 years old na, tapos may panic attack ka pa, may depression ka pa, dapat sabihin mo dyan sa anxiety at panic attack mo, parang umalis ka na, sawa na ako sa'yo, parang 50 times na ako nagpa-panic attack, paulit-ulit naman, wala. Parang boring na yan. Paulit-ulit na lang yung panic attack, hindi naman ako namamatay. So what? Sanay ka na eh. Diba? Sanay ka na sa kakapanic. Ano pa ba ipapanic mo? Edad 50, 60, 70 ka na. So yung less, mas kalmado ka na. Actually, isip ng ibang tao na pag tumatanda, dapat mas malungkot, di ba? Masakit ang katawan. Pero nakita nila sa pag-aaral, yung mental state pala nung getting older, kahit maraming sakit, parang mas masaya sila eh. Mas satisfied nga sila, mas kalmado nga sila eh. Mas stress nga yung kabataan eh. Diba? Pwede sa social media, maraming comparison. Pero pag tumatanda, may konting advantage din. Number 14, pagbabago pa nagkakaedad ito, hindi na makatulog. Okay? Pag bata ka, 9 hours tulog. Pag may edad na, pag nagising ka ng madaling araw, eh, hindi ka na makatulog. Poor sleep, more awakenings, hirap na makatulog. Eh talaga umiiksi ang tulog eh. And number 15, <laughs> ito, syempre, dadami yung mga chronic diseases. Eh, dyan na maglalabasan, edad 40, yung mga high blood, yung mga cholesterol, kasi nga overweight, diabetes, at syempre kinakatakot natin cancer. Kaya nga, yan ang 15 changes pa ng kakaedad para malabanan natin to. Pilit-pilit pa rin mag-exercise kahit mabagal metabolism, bawasan ang kinakain. Kung ano kinakain mo dati, dapat mas bawas ngayon kasi mas konti na lang ang muscle natin. Pilitin pa rin magpahinga, regular check-up dito sa pakikinig sa video ko, papacheck din sa doktor.
Kasi ito po yung mga pagbabago. Okay? So sana po natuto kayo para makasakay tayo sa mga pagbabago, hindi tayo magpapanik kasi kasama po yan sa pag-edad. Salamat po.